Hello guys! After three years ng remap, kamusta na nga ba ang Brio ko? Nung nagpa-remap ako, all stock pa ang mga gamit ko. So ngayon, ipapakita ko muna ano ang mga ikinabit ko. So ito ang badge ng Speedlab. So certified remap by Speedlab. Tapos ito, nagdagdag ako ng intake. Ang intake pipe ko ay pinagawa ko kay J D Muffler sa Kawit, Cavite. Tapos ito namang air filter ko ay original K N N X five. Ang heat shield ay nabili ko sa Shopee. Ako lang nagkabit. Tapos kung makikita nyo, wala akong oil catch can. So parang stock pa rin siya. Sa intake system, iyan lang naman ang pinagawa ko so far. Ito namang white box ay ang Body Club Racing Spec Condenser three. So isa siyang voltage stabilizer na mahal. So yun lang ang masasabi ko sa kanya. So may grounding kit. So tulad nga na sabi ko, isa siyang original na voltage stabilizer pero mahal. So same function lang. So nag-stabilize lang siya ng voltage ng baterya. Performance-wise, wala naman siyang dinagdag. Dahil ang team ko ay J's Racing, so may Waza emblem ako. Ito, radiator cap ng J's Racing. At ito naman ay ang oil filler cap nila. Ngayon, papakita ko naman ang aking headers. So kung makikita nyo, wala na yung catalytic converter ko. So mula doon sa mismong headers, pati sa downpipe. So dalawa ang catalytic converter ng Honda Brio. So isa, again, isa dyan sa headers at isa doon sa downpipe. Ang gumawa nito ay J D Mufflers, again sa Kawit, Cavite. Sa mga may nagtatanong, nag-check engine po ba? Hindi. Okay naman lahat. Ito naman ang I three twenty strut bar na binili ko rin kay Speedlab. Ngayon, start naman natin ang makina. Ang shift knob ko rin ay J's Racing.
So mataas pa ang idle dahil cold start pa nga. So makikita natin sa temperature gauge natin. Ito, pinapakita ko ang odometer reading. Ito ay as of March twenty twenty-four. Ito naman ang aking pivot water temperature gauge. Ang aking dashcam. Ayan, J's Racing na air freshener, Shizuki Project. Nung nagpa-remap ako, nasa five thousand kilometers pa lang ang tinatakbo ng Brio ko. Ngayon, sixteen thousand na. Ito ang engine sound kapag naka-idle, cold start. Mas maingay pag cold start dahil hindi pa naikot ang langis at mas mataas ang idle. Tapos itong model kasi ng makina ng Brio ay timing chain. So mas tahimik talaga yung mga naka-timing belt tulad ng mga dati kong auto. Idagdag ko lang na itong Body Club Racing Spec Condenser ay laging nakabukas ang blue L E D niya. So kahit nakapatay ang makina, nakabukas siya. Ang exhaust setup ko ay headers, downpipe, tapos ang stock mid-pipe ko with resonator ay yung stock pa rin. Tapos axle back ko ay local chambered muffler. Dahil nakakabit pa nga ang original resonator ko, ayan, papakita ko. So, hindi naman siya ganun kaingay. So, ulitin ko, ang mid-pipe ko ay yung stock exhaust pa rin ng Brio. Ayan, nandyan ang resonator. Tapos ito, axle back. So, ulitin ko, local chambered muffler lang. Itong susunod na video ay ang sound check kung mag-rev tayo. So, ang tanong, kamusta nga ba talaga ang performance? So, dito ipakita natin yung sixty to one hundred. Unfortunately, may kotse sa harap kaya medyo napapitaw ako ng kaunti.
one hundred.
So, ito yung maraming nagtatanong sa previous video ko. So, ito, andito pa rin ang kalso. So, nakasanayan ko na siya after three years. So, parang normal na sa akin. Pwede ko naman ibalik ito kay Speedlab, pero sa akin kasi maganda ang tune niya. So, sa akin okay na at baka mabago pa ang tune. Kung sa throttle response at sa hataw ang usapan, okay na okay ang tune.
Kasi in the end, ang mahalaga ay naging masaya ka or kung ano ang tamang tono sa sasakyan mo. So para sa akin, na-hit naman yun ni Speedlab. Pero baka may magtanong, eh sir, nagpa-remap ka muna bago ka maglagay ng intake at exhaust. Di ba dapat intake muna at exhaust bago ka magpa-remap? Actually, yun ang tama. So unahin mo muna ang intake at exhaust bago ka magpa-remap. Tapos ako, kasi iba ang storya nung sa akin. Ang unang balak ko lang kasi ay drop-in filter ng K and N, tapos stock exhaust kasi ayoko rin nung maingay. Tapos kaya ako nagpa-remap para walang throttle delay. Ang kaso, nag-iba ang team ko. So from Euro, naisipan kong mag-go to semi-sleeper build. So ito naman ang isa pang tanong. Dapat ibalik ko ba? Dahil nag-upgrade na ako ng exhaust at intake at magpa-remap ulit. Nung nag-upgrade ako ng intake at exhaust, naramdaman ko pa rin ang difference kahit na yung remap niya ay yung nakastock air filter at stock exhaust pa ako. Next question. Eh sana nag-throttle controller ka na lang pala. Hindi ka na sana nagpa-remap. Bago ako magpa-remap, may throttle controller na ako. So ito, papakita ko ang Daytona datatec. May three modes yan, normal, sport, tsaka yung hard. Although maganda yung response, dinadaya lang niya actually yung pedal input mo. Yung pag-apak mo, dinadaya lang niya. Wala talaga siyang performance gains. Pero dahil mas mura ito compared sa remap, pwede nyong subukan muna ito bago kayo magpa-remap. So may comment sa video ko na sayang daw ang remap kasi wala naman daw dulo. Ito kasi ang biggest misconception pag nagpa-remap. So ang akala ng karamihan pag nagpa-remap ay kakarera, yung pupunta ako ng B R C. Or siguro yung naiisip ng iba, yung makikipag-drag racing ako, yung legal. Marami kasi talagang benefits tulad ng throttle delay na wala yon at mabilis yung acceleration. So pag mag-overtake ka, so sa long drive, mahalaga yon. Mahal kasi talaga ang remap. So yung iba, napapaisip, so kung sayang talaga yun, kung sayang. Kasi mahal nga. Ang sagot ko kasi dyan, kung yung twenty-five thousand mo or twenty thousand or ten thousand or fifteen thousand ay nakalaan para sa gatas ng anak mo or para sa bigas, huwag mong gamitin yun dahil sayang talaga.
Kailangan yung pera ng pang-remap mo ay nakalaan talaga para sa remap. Kaya nandito itong video na to at ginawa ko. So, para mapag-isipan nyo kung magpaparemap ba kayo o hindi. O pwedeng throttle controller lang o hindi, or pwedeng stock lang ako. So, ayan. Salamat sa panonood.